Jah works you like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my sin.
Ready na po rin ang kawali ko. So, yan po ang aking lulutuin, guys, kasi at saka may siling, tatlong sili, may saging na para pampahay sa ating potassium. Kailangan natin sa katawan ang saging kahit araw-araw kakain tayo ng 1 or 2 pieces na banana. Kasi yan po ang malaking potassium po to guys, no, kailangan natin sa ating katawan. So, ito lang po ang little kitchen namin guys. Dito kami nagluluto, no, sa aming dirty kitchen. At saka ito po ang aming mga plato, mga tray. Yan po guys. Yan. At saka may ano kami, may freezer. Lalagayan namin sa aming mga ulam. Kaming mga limang Filipino. So may ano kami, nag-ambag-ambag kami na magbili ng freezer kasi mahirap. Ang company namin is hindi po siya nagpo-provide, nagpo-produce ng aming mga freezer. So masisira ang aming mga ulam. So ito po guys ang mga laman ng freezer, no? Punong-puno po sa ngayon. Kasi nandito po yung gagamitin namin para sa Christmas. So yan po guys, no, ang aking video this morning. Yan lang. So magluluto na po ako kasi parang nasunog na yata tong ano ko, oh. Kanina pa to, naghihintay ang mantika. So maggisa tayo ng mga Ng mga sibuyas. Yan. Kasi ready na siya. So, ipasilip ko ulit sa labas guys. Masarap kainin yan kasi ngayon tag-ulan. So, yan po. Umulan po talaga sa labas. Ito yung mga cabin na tinitirhan namin ng mga employees. Yan po. Yan. Ulan po guys. Ulan dito sa Saudi Arabia ngayong umaga. Napakalamig guys kasi winter, no? Winter, yan. So, yan lang muna guys. Huwag kalimutan guys na i-subscribe niyo po ang ating YouTube channel, Valencia OFW Vlogs. Sa lahat ng hindi pa po nakasubscribe dyan, i-post na ninyo o i-press ninyo ang button dyan para updated kayo lagi sa aking video. Okay? Advance Merry Christmas sa ating lahat. To all, to one and all who celebrating the Christmas this coming Sunday. Okay? Bye-bye!